JunLor Stone Vines.
Okay, mga ka-Stone Vines, mga followers, mga subscriber natin sa YouTube channel. So, eto na po guys. Kaharap na po natin sila Ate Rosalie, si Kuya Rene Mag-aso. Sa hindi po nakakaalala sa kanila guys, nung last February, month of February guys, na meron tayong na-vlog, no, na humihingi sila ng tulong para sa operasyon ni Ate Rosalie papuntang Cebu City, no? Na talagang umiiyak si Ate Rosalie noon na gusto niya talaga na gumaling, no? Gumaling siya sa kanyang dinala, dinadalang karamdaman, no? Na matagal na niyang pinoproblema. So, ah, hindi naman nabigo din si Ate Rosalie at si Kuya Rene na nung pinost natin sila sa ating page sa JunLor Stone Vines, talagang sobrang dami nang nag-comment na gustong tumulong, no, kaila Ate Rosalie at Kuya Rene. Kung naalala niyo pa yon guys, na parang umabot ata ang views noon ng eight thousand mahigit, no, na viewers. At saka sobrang daming nag-comment guys. Pero sa nag-comment guys, ang dami ring bumuhos, nagbigay ng mga tulong para kay Ate Rosalie, no, sa kanyang operasyon. So mamaya guys, papasalamatan natin lahat po ng tumulong at nagbigay ng konting tulong sa operasyon ni Ate Sally dun sa Cebu City. So ngayon guys, tanungin muna natin si Ate Rosalie kung ano na yung naging update, no, simula nung unang pumunta sila sa Cebu para operahan, no. So Ate Sally, kumusta ka na ngayon, Ate Sally?
Ako nag-uol gud ko sa una kay kanang labi na ako'y problema ang akong bukol sa ovaryo nga ang matris gawas. Nag-uol ko sa una, nagsige ko kung asa ko ani dapita kay labi na wa wa mi ipa ipaka-opera, wa mi kwarta manang nagsige naman jud ko hinuktok sa una ako sa Ginoo. Manang mao to nasulbad dun nasulbad dun kadugayan nako nga sige og ampo nga tabangan unta ko sa kahitasan mao to natabangan ko natabangan na gadto ko natabangan na jud ko kadugayan magsige na ko hilom sa una kay asa lagi ni dapit kay ang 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 bana wa ko'y trabaho kay di ko trabaho tungod sa akong sakit. Nagpasalamat pud ako sa Jundor Jundor Vines nga gitungtulan ko nga kanang gitabang pud sila namo.
Manang dako jud dako jud ako pasalamat sa giadtong kay na nga natabangan ko.
So, te, ako sa ikat pag imong istorya, te. So, ngayon, te, ah, kumusta ka na ngayon? So, tapos na yung operasyon mo. Natapos ka na.
Oo, human na.
Human na. So, ngayon, na nakauwi na kayo galing sa Cebu, simula nung naoperahan ka, alam namin yun, te, na sobrang takot, no, no? Sobrang kaba na nadarama mo kasi, yun nga, yung sabi niya kanina, guys, no, sa Tagalog ko lang na uh, sobrang natakot daw si Ate Rosalie noon kasi yun nga, yung number one reason, guys, is wala talagang pera para sa operasyon niya. Pero nung na-post natin sila, guys, so ang daming nag-response, no? Ang daming nag-react, ang daming nag-comment, no, na gusto nilang tumulong, gusto nilang magbigay ng tulong kay Ate Rosalie, no? So ngayon, ate, kumusta ka na? Okay na yung operasyon mo?
Okay na.
Wala nang sumasakit sa bandang dito mo? Natanggal na yon.
Natanggal ang bukol sa matris at saka kanang bukol sa bari at saka matris natanggal na.
Mm. So salamat naman sa ating Panginoong Diyos, no, na uh, naka nakatapos na rin si ate, no. Naka nakahinga na si ate na ng maluwag kasi natanggal na daw yung bukol niya dito sa ovary niya, no. So may gusto ka bang mga pasalamatan ate sa lahat ng mga tumulong sa iyo? Alam ko sobrang dami na tumulong sa iyo para sa iyong operasyon. So, ah guys, meron tayong notebook dito. Sinulat na lang natin para hindi niya malimutan kung sino-sino yung mga tumulong sa kanya. So, sige ate, pasalamatan mo sila.
Oh, maraming tumulong sa akin. Ako, ako yung gilista karon dili dili mo makalimtan na. Ang tabang namo una-una si si Jasper Kalupi o si Ate Jiling Kalupi o si Doktora Maris Binse o si oh, Charis Charis din Doktora Charis Binse, daghang salamat o
Silio Clan,
Sige, sige, sige.
Silvio Clan, salamat sa akong agaw si Pedro, daghang salamat og ilabi na ni among kapitan si Jason Luis.
Ano pa? Kapay daghan na na.
si Priming anang Alberto.
Hmm, salamat ninyo.
Uh, salamat kaninyo tanan.
Isa pa.
Mga uh, Junior Stone Vines o si Madam Igorota ng South Korea.
Okay.
O si Tio Felipe.
Ilabi na sa akong ilabi na sa akong ijaan uyuan sa Cebu, akong akong Tiya Leticia og si Tio Felipe, dako jud suporta sila nako pag-uban-uban sa pag-check up sa Cebu. Daghang salamat tiya, Tio Felipe, daghang salamat nga imo jud kong gitabangan, wa jud ko ninyo talikdi, labi na sa nagtabang naho og ilabi na ni Madam Igorota taga South Korea. Daghang salamat Madam nga imo ko gitabangan, tabangan po. Daghang salamat Madam.
Okay. So, yun po lahat guys ang tumulong, nagbigay ng tulong kay Ate Rosalie na matapos yung operasyon niya sa kanyang bugon sa ovary, no? Once again, sa lahat po ng tumulong, maraming maraming salamat po. Ah, sana po pagpalain kayo ng ating Panginoon Diyos sa lahat ng binigay niyong tulong kay Ate Rosalie. Ayan. So, ngayon guys, hindi lang ah, kinukumusta natin si Ate Rosalie. So, meron tayong konting biyaya, konting tulong na naman ay ibibigay sa pamilya ni Ate Rosalie at kay Kuya Rene. So, kun- kunin mo bro. So, ito yung munting pasalubong namin sa inyo, <laughs> munting tulong, no? So, kunin nyo to, te. Ayan, mga medyas yan. Tapos meron tayong toothpaste, toothpaste dyan. Ah, luncheon meat guys, galing ng South Korea. Then, ah, mantika. Yan, te Rosalie. Gamitin nyo yan. Tapos meron din tayong mga coffee dito guys. At meron pa tayong additional na ibibigay sa kanila. Ibigay mo, bro. Uh, kunin nyo yan, Kuya Rene. Ah, meron din tayong bigas na ibinibigay natin kila Ate Rosalie at Kuya Rene. So, maraming maraming salamat po sa ating butihing sponsor na walang iba kundi si Madam Igorota ng South Korea. Maraming maraming salamat po, ma'am. At meron na naman tayo na pasayang pamilya, sila Ate Rosalie at Kuya Rene. No? Maraming maraming salamat sa lahat po ng tulong na ibinibigay mo dito sa Leyte, ma'am. So, hanggang dito na naman tayo guys sa ginagawa nating video. Once again, thank you so much for watching this video and bye-bye guys. Thank you!